Boss, sana ibalik mo yung mga gamit ng mga kasamahan ko kasi 4 na araw nang hindi nagbibihis to eh. Baba na nga pasahod mo, kahit ganon, tinitiis namin. Tapos ngayon, inipit pa mga gamit ng mga kasamahan ko. Sana maawa ka naman dito. Walang ligo-ligo to. Baho na oh. Lagkit na nga to. Kaya nagpunta na kami dito kay Idol Raffy. Sana ibalik mo na mga gamit nila.
Nandito po sa ating studio ngayon mga pahinante at driver ng isang cargo company upang ireklamo ang kanilang amo. Wala raw kasi sa minimum ang kanilang pasweldo, kaya sila po ay nagsumbong sa DOLE. Ang siste nang malaman ni amo na sila ay pumunta sa DOLE, pagbalik nila, sibak sa trabaho, ang masaklap, hinold yung kanilang mga gamit, ayaw ibigay ni amo. Magandang tanghali po sa inyo mga sir.
Hapon din po, Idol.
Anong pangalan niyo, sir?
Ronnie po.
Ronnie. Kayo po ay driver.
Opo.
Siya naman po ay si Kevin. Okay. Kailan po kayo pumunta ng DOLE?
A4 po.
A4.
Opo.
At yun nga, inireklamo nyo dahil below minimum wage.
Dahil
Magkano bang pasahod?
450 po sa driver.
450.
Opo.
Medyo nasa minimum nga yan. 450.
450.
Pero ilang oras ang trabaho?
11 po.
Ay, wala na. Sobra na ngayon.
7:30 po hanggang 6:30.
Okay, yung mga kasama nyo, magkano?
Ganon din po. 250, 280 po din.
Ayun ang sobrang baba. 250.
Opo.
Tapos, walang minor de edad sa inyo, ano? <coughs> Okay. 250 to 80, gano'n na kay katagal?
Mag-isang taon na po ako.
Walang benepisyo siguro.
Wala po, wala.
Tapos kanina banggit nyo sa akin, nung malaman ni Amo na kayo ay nagsumbong, eh binabawi niya yung mga nabigay sa inyo ng mga sweldo at kung ano-ano pa.
Opo, opo. Ayun, opo, yung
Parang bata na binigyan kita ng candy. Akin na yung candy binigay ko sa'yo.
oh, nakain mo na, babawiin pa.
Mabawiin pa. Eh sana dinura mo at pinasa mo sa pasintabi sa mga <laughs> kumakain. Eh loko-loko talaga pala itong si pangalan ng amo nyo?
Tony po.
Tony C.
Si.
Okay, para mabigyan ng linaw ang reklamo, kausap natin mismo ang kanilang amo, si Mr. Tony C., ang may-ari ng FDC Cargo. Magandang tanghali po, Mr. C. Sir Tony, magandang tanghali po, Sir Tony.
Ay, kuya, magandang tanghali.
Yes, sir.
Ay.
Opo. Sir Tony, andito po yung mga empleyado ninyo, nagsumbong ho sila sa inyo sapagkat hindi po nila gustuhan yung mababang pasahod ninyo, eh nagalit daw po kayo, sinibak nyo sila.
Ay.
Pero yan po, problema nyo po yan sa DOLE, ano po. Pero ang gusto pong mangyari nila ngayon, kaya po sila napunta sa amin, yung kanila pong mga gamit, sir, pakibalik naman.
Okay. Ako lang pare siya sabi wala problema. Pati sila lang ano utang ya ako lang pera, okay lang, wag lang bayad. Pero kung kuya ikaw lang pwede lang sabi to taong niya. Tawa siya lang punta lang lole para cancel lang ano yung reklamo kasi di ba? Maayos lang usap na tayo, yung tayo, di ba?
Okay, okay.
Oh,
Yun naman pala.
Okay.
ikaw lang sabi sila lang ano, sila bien ba sila lang punta lole, ilan taong ba sila? Oh, tapos wala na ako negosyo, oh, kawawa sila, kawawa ako din, di ba?
Oo, okay.
Oh, ikaw lang sabi to taong ya para intindi ya siya. Oh, kung sila lang utang ako lang pera lahat ilang taong ya oh 4,000, 5,000. Okay, walang bayad ako lang bigay sa kanya. Pero tawag siya ng punta lole pa cancel para maayos, di ba?
Okay. Okay.
Okay, thank you ah, thank you kuya, thank you.
Pero ako naman tanong, eh bakit naman ikaw hold kanila gamit?
Okay. Oh.
Sila tuloy, wala lang ligo-ligo, tagal na dahil wala sila bihis.
Okay.
Oh, pero ikaw soli na kanilang gamit, sir.
Oh, sorry, sorry, simple. Oh.
Okay. Tapos sir, eh baka pwede na bago mapunta DOLE, eh ikaw bayad tama sweldo. Sobra baba 250. Yan bawal DOLE.
Hindi, hindi kuya. Ako lang intindi tayo ah. Yung ako lang biga iba taong niya 280, di ba?
Okay. Pero mababa pa rin yan, sir, kasi 450 po ang minimum wage.
Oh, alam ko, sandali lang kuya, ikaw lang sandali intindi muna. Tapos, ako lang bili puli ng bigas.
Bigas.
Oh, bigas.
Okay.
Oh, tapos, yung libre ng latela, yung ano, yung may bigas sila ng kwarto, may bigas, may libre ng kuryente, tubig, lahat ng bigas sila. Oh, di ba?
Ah. Okay.
Oh, lahat ako lang buli. Oh.
Pero pag-usapan niyo na yan sa DOLE. Isang tanong na lamang, sir. Eh, nung malaman niyo raw nagsumbong sila sa DOLE, pati ba naman yung mga pagkain nila, sabi mo raw, eh, luwain yung pagkain, ibalik mo sa akin. Totoo ba yon?
Oh. Oo nga.
Eh, kasi yung bigas daw, alam mo, binigyan mo sila ng bigas.
Oh.
So, yung bigas niluto nila, kinain nila. Nung nagalit ka raw, sabi mo, iluwa niyo yung mga pagkain, ibalik niyo sa akin. Ba't ganon?
<laughs>
Anyway, sir, mamaya kami punta dyan, pati ako nadamay na.
Okay. Oh. Oh.
Sasamahan po namin sila, pakisoli na po yung mga gamit nila. Please, ano, Sir Tony?
Okay.
Sige.
Wala problema.
Walang problema. Sige. Salamat po, Sir Tony. Ha. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Okay, yung kuya, yung kay ano mga ano oras ba punta kayo para siguro ba ganyan ako lang sa labas, wala pa sa bahay ko.
Kung wala ho kayo dyan, pakibili na lang po sa inyong katiwala para doon na lang po namin kunin yung kanilang mga gamit.
Wait. Ah, okay, mga ano oras pa papunta kayo?
Siguro po, bago mag alas 5, dili kaya bukas po ng umaga, sir.
Bukas umaga?
Oh, eh baka naman sir, yung mga damit nila, ginawa mo ng mga basahan.
Ah, okay. Kung mas maayos silang bukas umaga eh kasi bukas umaga ako lang dito lang hintay kayo lang punta.
Ha?
Kung okay, bukas umaga.
Bukas umaga, hintayin mo sila para ikaw na mismo magbibigay ng mga damit.
Oo.
Okay, sandali lamang po.
Oh, para pwede lang usap sa kanya, di ba?
Okay. Usap. Okay, sandali lamang sir ha. Gusto mo kausapin si boss nyo?
Oh.
Ikaw to.
Ah, sige, ito.
Usapin mo.
Sir, may sasabihin yung isang tauhan nyo, si Sir Kevin.
Si...
Sige, magsalita ka.
Ikaw na.
Hindi, sige, ikaw na magsalita ka.
Ah, boss.
Ah, sino?
Ah, si Ronnie to, Ronnie.
Ako ba yung utang sa'yo lang kabit ba? Ikaw kabit nandito ba?
Eh, hindi naman namin yung talikuran yung utang namin sa'yo eh.
Hmm.
Eh, kaso nga lang, dapat pumunta kami sa DOLE para maayos yung pagdala mo sa amin. Kaso pagdating dyan, minura mo na kami lahat.
Hmm. Hmm.
Pinagbantaan mo pa.
Ah, tapos, hindi.
Oo.
Ako na nang tanong kayo kung ano ba gusto gawin para, di ba? Kung kasi ako hindi alam kayo lang ano gusto gawin.
Eh, dapat, boss, sa ganun sana, dandahan mo kami salita, huwag mo kami murahin kaagad.
Oo nga, okay.
Tapos, sabi mo pa, magkukuha ka ng pulis, eh, pakulong mo kami, o di kaya magbayad ka kahit na magkano, eh, paano mo kami.
Hmm. Hmm.
Pasalvage.
Hmm.
Maayos ba yun?
Hmm. Hindi.
Hindi naman tama yun, boss.
Okay, tapos dapat ano ba gawin para maayos?
Eh, kaya nga kami...
Okay, yes, sir. Ang gawin para maayos, ibigay mo yung tamang pasweldo.
Ha?
Eh, wala na sila sa'yo. Yung mga kulang mo sa kanila, back pay, pakibigay na lang para maayos na. Okay.
Kanin ba? Oh.
Oo, ganun po yun.
Pero sila lang pwede lang punta sa DOLE para cancel lang reklamo, kaya pa sila?
Pag ginawa mo yan, ako po. Okay, so kapag pupunta sila sa Lunes, ibibigay mo na yung mga back pay nila. Pati yung mga damit.
Oo. Oo, oo.
Ayun naman pala eh, para hindi na humaba pa sa DOLE. So ngayon pala, i-compute mo na yung...
Oo. Oo nga, kasi ako maayos ba usap sa kanya, di ba?
Okay. Oh, yun naman pala, maayos ang kausap, sir.
Oh, oh.
Sige, sige.
Oh, tapos sila lang ano, yung kung sila lang tuloy lang ano, yung reklamo, kawawa, di ba ako?
Bukas, pakibigay. Ah, hindi ka kawawa, sila ang kawawa, sir.
Hindi, kasi maayos pa usap sa kanya.
Okay.
Tapos sila lang tuloy lang ano, yung
Sige, sir. Sige, sir. Basta, sir, bukas pupunta kami dyan, pakiready na po yung mga damit nila. At kung pwede, sir, yung mga kulang nyo, kung ayaw na pong pahabain pa sa DOLE, pakibigay na lang sa kanila kung okay sa iyo. Okay, sir?
okay, but basta sila lang pwede lang punta DOLE, cancel lang ano, yung reklamo, di ba?
O, sige. Cancel ang reklamo pag binigay nyo sa kanila yung mga pera na kulang ninyo sa inyong mga tauhan. Okay, sir? Okay. Okay, okay. Okay, okay.
Okay.
Sige. Salamat, sir, Mr. Tony C. Magandang tanghali po, Sir Tony. Okay. So, bukas, susubukan natin. Una, ang pinakapakay talaga natin, makuha po yung mga damit nyo. Ngayon, sabi niya, ewan ko kung tama yung pagkarinig ko, yung mga sweldo ninyo na kulang, okay, baka ibigay niya bukas at kapag naibigay niya, huwag na kayo magdemanda pa sa DOLE, i-atras niyo na yung demanda.
Opo, kami, i-atras po namin yun. I-atras po namin.
Pero dapat meron talagang tamang computation.
Opo.
Di ba? Alam niyo naman kung magkano yung tamang computation. Bilangin niyo. Okay?
Hindi ako masyado <laughs> grade 3 lang ako eh.
Ah, sige. Sasamahan po namin kayo at mag-usap kayo at maibigay yung lahat ng mga kailangan ninyo at gusto ninyo na maging happy kayo.
Opo.
Okay? Kasi happy network ito.
Salamat. Salamat po, Idol.
Everybody happy dapat.
Salamat po.